Sinagot agad ng Kapuso actress at international fashion icon na si Heart Evangelista ang mga intrigang kumakalat ngayon na di umano ay kaya niya pinasuot ng bulgari necklace ang aso niyang si Panda ay para insultuhin si Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach. Si Pia kasi ang endorser at model ng luxury brand na Bulgari na siyang ipinasuot ni Heart sa aso. Alamin ang buong detalye.
I own the necklace. You know, I can do whatever I want, then pull it out.
Nag-ugat ang issue nang mag-post sa Facebook ang controversial director na si Darryl Yap. Anya matutulog na raw sana siya nang makita ang Instagram post ni Miss Heart Evangelista, kung saan ipinasuot nito ang bulgari necklace na isang luxury brand sa aso. Eh ang endorser ng Bulgari ay si Pia Wurtzbach. Baka naman daw nagkataon lang yon at walang kinalaman sa away nila at gulo sa dating glam team ni Heart na nakay Pia na ngayon. Ang post na ito ni Direk Daryl ay nagbunsod ng online discussion sa netizens. Ayon sa ibang netizen, ang galing daw ng simpleng patama ni Heart kay Pia nang ipasuot nito sa aso ang alahas na ine-endorse ni Pia. The shade, si Maring Hearty talaga. Ang lakas mang shade ni Maring Heart. O M G talaga, pinasuot lang sa aso, sosyal. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na nagkaroon ng tahimik na tensyon sa pagitan ni na Heart at Pia nang kunin ni Pia ang dating glam team ni Heart. Matatandaang naibalitang hindi maganda ang naging separation ni na Heart at dati niyang glam team na nakay Pia na ngayon. June twenty twenty-four nang itinalaga si Pia Wurtzbach bilang bagong brand ambassador ng Bulgari sa Pilipinas. Ibinahagi ng Vogue Philippines ang isang litrato ni Pia na suot ang sikat na serpentine necklace at iba pang mga alahas ng brand, na siya namang ipinasuot ni Heart sa aso niyang si Panda na may sariling Instagram account, dahilan kung bakit inaakusahan si Heart ng marami na tila iniinsulto niya si Pia. Hindi na pinatagal pa ni Heart ang issue at agad na naglabas ng official statement through livestream video tungkol dito. Ani Heart, pag-aari niya ang kwintas at pwede niyang gawin dito anuman ang gustuhin niya. Iginiit pa ni Heart na basically ay pag-aari ni Panda ang necklace at hindi iyon loan.
I own the necklace. You know, I can do whatever I want, then pull it out. Basically, Panda owns the necklace. So, hindi siya loan. So she can do whatever she wants with it.
Maraming avid followers ni Heart ang nagpapatunay na noon pa may gawain na ni Heart ang pasuotin ng luxury brands ang mga alaga niyang aso. Kaya hindi daw ito nangangahulugan na iniinsulto niya si Pia Wurtzbach nang ipasuot niya sa aso ang brand na ine-endorse nito. Comment ni Mariel sa post ni Heart, playtime, ha ha ha. Ayon naman sa ibang netizens, grabe ang insecurity. I am a big fan of Heart but the intention of this photo is very clear. Opinyon naman ng isa, disrespectful daw sa Bulgari brand ang ginawa ni Heart. I'm sure it doesn't mean anything. It's not the first time Panda wears a statement piece. Kalmahan niyo po ang mga interpretation.
Samantala, marami naman ang nakapansin nang mag-share si Pia Wurtzbach sa Instagram ng appreciation post para sa mister na si Jeremy Jauncey kasama ang sweet photos nila together. Super proud daw si Pia dahil hardworking ang kanyang asawa at hinahayaan siya nitong tuparin ang kanyang mga pangarap. Sa last part ng caption, pakiramdam ng netizens ay tila may simpleng patama si Pia kay Heart nang sabihin nitong, "Excuse the cheese, but I'm just so grateful to have a partner who lets me fly and reach for my goals." Makikitang binilugan nila ang salitang cheese na katunog ng pangalan ng mister ni Heart na si Senator Chiz Escudero. Ano pong masasabi niyo sa isyung ito? Naniniwala ba kayo na ang pagpapasuot ni Heart ng bulgari necklace sa aso niyang si Panda ay para lang insultuhin si Pia na siyang brand endorser nito? O talagang noon pa man ay ginagawa na ito ni Heart sa kanyang mga aso bago pa man sila magkaroon ng issue ni Pia? Share your thoughts below.